<sighs> Ayan, papasok na tayo sa work guys. two thirty na. So, three to ten yung pasok natin ngayon. Ayan. Ayan na yung winalisan ko guys. So, parang hindi siya nawalisan. After thirty minutes. Ala, ang dami na namang niyang ano. Ang dami na naman niyang snow. Ayan. So, ayan. Ala. Hmm, sasakyan. Mm. So, ilagay natin dito. Aray ko, Diyos ko, Lord. Ayan. Ayan yung aking mga dala-dala pagpasok sa, sa work. Ayan, mga baon, tubig. <laughs> Nagdala din ako ng noodles, just in case. Ayan. Ay, ay, ay. Maaga yung out natin ngayon, alas diyes. Ayan, tamang-tama. Alis na tayo kasi alam nyo naman guys, pagka ganitong sobrang lakas ng snow, um, madulas sa kalsada. At saka non-stop kasi yung snow ngayon, kaya hindi sigurado kung nalinisan nila yung kalsada. Ayan. So, larga na tayo. Ano? Ayan yung itsura ng ating harapan. So, ayan. Okay. Let's go. Pasok na tayo sa work. Ayan. Ayan yung mga kapitbahay ay naka, uh, ano na siya guys. Nag-snowblower na sila. Nako. <laughs> Hindi ko pa ni, hindi ko pa inalisan ng snow yung harapan namin kasi natulog ako. Ayan. Papagawa ko na lang kay Botche mamaya pag, uh, pag uwi niya. Hmm. So, akala ko guys, hindi na talaga magi-snow ng malakas dito sa, sa Canada. Kasi first time na late talaga yung malakas na snow dito. Hindi pa to talaga yung gaano karaming snow kumpara sa mga nakaraang years. Naman guys, at kinuskos po yung dadaanan namin. Ayan. Tapos nilagyan nila ng ano, yung buhangin para hindi siya dumudulas. So ganito guys dito. Ayan. Ayan, nandito na tayo sa trabaho guys. Ayan, Diyos ko, ang daming snow. <laughs> Naka-rubber shoes. Naka-rubber shoes lang tayo. Ayan. <laughs> Sasakyan. Ay, saan ba yung bag ko? Doon pala sa kabila. Ating bayong dito pala sa kabila. Ay, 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 ay.
Hindi, grabe. Mahangin guys. Oh my God. So, <laughs> itsura ko naman oh. Kaitsurahan ko. Ay, ay, ay. Kaitsurahan. Dito na tayo sa trabaho guys. Excited talaga ako laging pumasok sa work. Ewan ko ba guys. Ayan, ganito siguro kapag ka healthcare worker ka, yung gusto mo laging nakikita yung mga alaga mo, mga pasyente mo, di ba? Yan.
Bali day off naman natin ngayong araw, kaya nga lang ay nag-pick up ako ng isang extra shift at bukas naman yung talagang day off natin. Sa mga oras na ito ay tapos na nga rin yung duty natin at nakauwi na nga rin ako ng bahay. Kaya nga lang sa ganitong dis oras ng gabi ay bigla ko ngang niyaya si Boche para kumain ng burger. Ewan ko nga ba guys at bigla nga akong nag-crave kumain ng A and W burger. Mabuti na nga lang at may mga malapit na fast food chain dito sa bahay.
Hi guys, ayan, eleven thirty na ng gabi. <laughs> Dito kami sa gasoline station. Nagutom ako guys, nag-crave tayo ng burger. So mag-order tayo dito. May A and W dito sa may Petro Canada. Ayan. Oh, grabe. Sobrang lamig ngayon dito sa Edmonton guys. Ayan, hinintay ko si Bochi, nagpapagas lang. So ipakita ko sa inyo guys yung lab, ay, yung harap. So ayan yung car wash. Ayan. So dito tayo sa Petro Canada. Ayun si Bochi. <laughs> Naggagas. Ayan. So pasok na tayo dito sa loob. Order tayo. Ayan. A and W. Order tayo dito sa A and W, guys. Ayan. Ano kayang gusto ni Bochi dito? Mm-hmm. Pakita ko sa inyo kung ano yung mga burger dito, guys. Ayan. Ayan. May mga order. Ayan yung mga burgers nila. Ayan. See? Okay. Ayan. Inaantay lang namin yung order namin, guys. eleven thirty na. Sawa taya ka ng loto?
Sarado na.
Loto dito.
Eleven sarado na lotto. Punta.
Para sa susunod.
Wala na, sarado na lotto.
Eh, hindi pwede ka pa rin tumaya.
Hindi na.
Sino nagsabi?
Ano gabi? Try mo.
Pwede. Para susunod.
Alam ko wala na eh.
Sa susunod na bola.
Alam ko wala na.
Ayun. <laughs> Iniwanan ako ni Butchie, guys. Hindi na pwedeng kumain doon sa loob. Saan pa Kasi magto twelve o'clock na. Pasok nga abot siya. Hawakan mo. Ay, nagugutom na ako. Grabe ang init pa bagong luto. Ayan. Pauwi na kami, guys. Tulog na yung mga kapitbahay namin. <laughs> Kami na lang ang gising. Ayan, dito sa likod ang daan. Ayan. Ayan, nandito na kami sa bahay. Sweet potato. Bagong luto. Onion rings. Ay, nag-crave talaga ako sa ano. Nag-crave talaga ako sa burger. Matagal din akong hindi kumain ng burger. Ito kay Bochi.
Ano pala chicken daya? May sa mga bakit-bakit. Ano siya to?
Ewan ko, baka baka meron.
Kami dati ito.
Ayun sa'yo. Ang sarap, onion. Hindi ko naalala ang onion rings. Mm. Nasaan yung meat niya? Nasa ilalim. Mm. Mm, sarap. Mukbang. With chipotle sauce. Ang sarap ng burger ng E N W. Mm? Mm. Type ko pa to kaysa sa McDo.
Hmm.
Yung kamote, sweet potato, tapos chipotle.
Okay.
Hmm? Rings. Mm. Sarap. Sarap. <laughs> two hundred ninety na engagement ring. Mm. Mm. Salita na din yung lalaki, asawa. Doon sa two hundred ninety na engagement ring. Nakipag-break na siya doon sa ano. Tapos, wala na. Diyan matutuloy daw yung kasal.
Bakit daw?
Kasi yun nga, nung Kung hindi daw niya nabalitaan, kung wala daw nagsabi sa kanya, hindi pa daw niya malalaman na kalat na pala sa social media yung pinost ng jowa niya na ginawan pa ng content ng mga ano, ng mga vlogger.
Mm.
Ring.
Pero ito ang dala, ah.
Eight years.
Doon na pula
Mm-mm. Wala na sila.
Paano ka ba? Pa prank labak mo mo.
Hindi. Nakalagay nga, nagsalita nga siya doon. Meron siya din siyang sinulat.
Patingin nga. Panoorin ko nga.
Kalat nga sa Facebook.
Yung lalaki?
Mm. Sa Facebook nga ginawan din ng content. Yung pinu, ano din niya. Asawa yung chipotle ko, inubos mo.
O siya guys, hanggang dito na lang yung video natin ngayong araw. Baka hindi ka pa nakakapag-follow sa ating Facebook page, please follow po ninyo ang ating Facebook page, i-like and share. At maraming maraming salamat. Have a nice day guys. Bye!